Oh, syempre, hawak mo na yung pera. May isang billion ka na.
Hmm. Oo.
Sino ang unang-unang taong bibigyan mo ng pera? Yeah. Ba't nag-iisip ka pa, hindi asawa mo?
Siguro
<laughs>
hindi, siyempre asawa ko.
Wala, oh.
Second, second yung parents ko.
Nag-isip ka pa eh. Ah, yung parents mo.
Hmm.
Oh, matindi. Ah, magka, eto ang tanong, Brodie.
Oh.
Magkano ang i-declare mo na panalo mo sa misis mo? <laughs> Yung totoo!
Kung mahirap yan, ah.
<laughs> What's up, mga Brodie?
Kumusta mga ka-Brody? This is Brodie Jeff.
And this is Brodie Marvz,
And welcome to Brod Brodie Podcast Joke Time Edition.
The Brodie pa- Podcast episode.
So ito yung episode one namin, nasa Joke Time, ha?
Oh, joke time. Hindi, kasi naisip namin mga ka-Brody, no, habang nagbe-break kami kanina, sabi namin, Brody, ba't kaya, total, mapagbiro naman tayo. Ba't di na lang natin i-podcast din minsan yung mga joke time para medyo, ano naman tayo, mag-chill episode.
Ah.
Ah, ayan.
Yan, oo. Para hindi naman laging seryoso. Meron din tayong kon- meron din tayong konting uh, fun side.
Oh. <laughs> Uh, fun side, oh, fun side.
Fun side. <laughs>
So, yun nga mga ka-Brody, no, nag-iisip kami ng mga topic na medyo sama pa napag-uusapan namin sa area, nagtatawanan kami.
Oo.
Yung mga what if lang naman, ha.
Mm. Oo.
So, <laughs> ah.
Oo. Siyempre, madaming, madami din nangangarap itong episode na to, no? <laughs> Siyempre, no?
<laughs> Oh, Brody, parang
Oh. Ano yung title natin?
<coughs> ano ba ako? Brody, ang title ng episode natin, no? Paano kung, paano lang naman, kung manalo ka sa loto ng one billion pesos.
Paano lang, no? one billion.
Ah,
Sobrang laki niyan, no?
one billion. <laughs> Iniisip ko na, Brody, natatawa na ako.
Kaya nga eh.
<laughs> Yung mga, mga gagawin ko, Brody, ewan ko.
Hindi, yung una mong gagawin, anong, ano mo? Anong, ano yung first purchase mo na gagawin sa one billion?
Oo. First, one billion.
Oh, kasi ano yun ha, hindi yun yung parang pinaghirapan mo. Ito yung parang in a, in a snap of a finger, meron ka ng, meron ka ng pera.
Oo.
Ano yung una mong gagawin?
one billion.
Hmm.
Ano? Bibili ako ng Rolex.
Wow.
Wow, Rolex.
Um, tapos ibebenta ko kay paring Hype. <laughs> Second hand agad.
Yun lang. Second.
Para lumabas lang tayo dun sa TikTok, ma-promote yung page natin. <laughs>
<laughs> Second na agad din.
Ha? Oo, bibili ako Rolex.
Okay.
Tapos pagkabili, pagkabili ko, pare, nakabox pa. May message kasi paring Hype.
Hmm. Oh.
Magkano to pag binili mo? <laughs>
<laughs>
As in, kakabili ko lang ngayon, bebenta ko sa'yo. Ay, pag tinanong ni paring Hype, oh, ba't binibenta mo? Kabibili mo lang yan. Parang ayoko na, pangit eh. <laughs>
Grabe, no?
Oo, oh, pare.
Pwede.
Ganun ka karaming pera, di ba?
Oo. Yung one B.
Bibili ka ng one million na Rolex, tapos sasabihin mo, ay, teka lang, ano, parang ayoko na pala, eh, nabayaran mo na.
Oo.
<laughs> Chinat mo nga si paring Hype. Wala, nabili ka bang Rolex? <laughs>
Uy, meron ako. Bagong-bago to.
Oh, bago, bago to kakalabas.
<laughs>
<laughs> Siguro kahit si, si Hype, pare mapapaisip, di ba?
Mm. <laughs>
Ay, pag tinanong ka, anong rason? Bakit, bakit mo bibenta sa ikabibili mo pala? <laughs> Sabihin siguro na peke. <laughs> Di ba, pare? Ganun, ganun, ayun ang una kong purchase. Pero kidding aside, Brodie, talagang bibili ako re- relo, pare.
Mm.
Fan, fan ako ng relo, ikaw rin naman, di ba?
Ako din, oo. Bibili din ako yan.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Pero ako ang unang bibilhin ko.
<laughs> Natatawa na ako eh, ano.
Bakit? Hindi, seryoso 'to.
Ah, uh, okay, seryoso yun.
Ang unang purchase na bibilhin ko, ang unang purchase ko, bibili ako ng mga tao.
Oo, uh, Brodie.
<laughs>
<laughs> Tao, gagawin sa tao.
Gagawin ko lang alipin, "Hoy, utusan lang. <chuckles> Hindi, punta ka dito, may gusto ko lang gusto lang kita batukan."
Puputusan mo lang. <laughs> Brodie, hindi ka mananalo sa lotto pag ganyan mindset mo.
Hindi naman talaga, eh.
<laughs> Di ba?
<chuckles> Hindi, bibili lang ako.
Ah, di ba, Brodie?
Eh, gusto mo lang ano, halika na, halika.
Ah.
May papagawa lang ako sa'yo. <chuckles>
<laughs> Di ba?
Yung mga tipong gano'n ka ayan.
Oo. Pero, syempre, pag talagang nanalo ka sa lotto, Brodie, ako siguro magdo-donate ako sa ano, charity, Brodie.
Sa Put ano ba charity?
<laughs>
<laughs> Ano ba charity yan? <laughs> Alam ko yan, ah.
Anong charity ba yun, Brodie, nasa isip mo?
Charitable institution. <laughs>
<laughs> Yun yata yung ano, yung charity ni Patrick. <laughs>
<laughs> Sabi ko na, eh.
Diba? Yun yung magdodonate.
Sabi ko na, eh.
Oo. Hindi, Brodie, syempre, ang dami nun, no? Isang bilyon.
Mm, mm. Oo.
Imagine mo yun, Brodie, pag nalaglag yung isang libo sa'yo, di mo na pupulutin, madumi na. Di ba?
Oo, yung mga tipong gano'n na ano, parang yung isang libo ay, putang ina sabi ko, 'pag ano yan, parang ano yan, eh, parang piso na lang sa'yo, eh, 'no?
Oo. Oh, gan- ang sarap siguro nun na yung problema mo nun, pera. Oo, oh, Brodie, yung ganun yung pera mo, di ba? Parang di mo na ma-imagine. Yung tipong halimbawa, yayayain mo yung mga tropa, di ba? Oh, inuman tayo, gano'n.
Mm. Mm.
Tapos, Brodie, lahat kayo na-hangover, no?
Mm.
Kinabukasan. Siyempre, dami yung ininom, Brodie, di ba?
Oo, mm.
Hmm. Tara, punta tayo U S, magsabaw tayo. <laughs> Di ba, pag isip kinabukasan, Brodie?
Oh, uy, dun tayo magpares overload.
<laughs> Punta tayo U S, di ba?
<laughs>
Magsasabaw lang kayo, Brodie, no? Uy, matindi yan, Brodie.
Mm.
Kakaiba yan. Saka, siyempre, isipin mo, sa isang bilyong piso, Brodie, di ba? Although sa inflation ngayon, marami pa rin yun.
Hmm.
Hindi mo pa rin agad maubos yun.
Oo, marami pa rin.
Di ba?
Oo, ka lalo na kung billion, eh. Kasi pero alam mo ba ngayon due to inflation, yung mga one hundred million naiisip ko napakababa, napaka-ano na lang yan.
Oo. Oo. Hindi na siya ganun ka-powerful.
Oo, hindi hindi na yan ka-powerful yung ano.
Oo.
Ah <clears throat> <laughs>
Gusto mo matry? <laughs> Taya ka muna, Lotto. Paano tayo mananalo, Brodie? Hindi nga tayo tumataya.
Oo nga.
<laughs>
Hindi, actually kasi hindi kasi ako naniniwala sa lotto, eh. Hindi ako naniniwala sa <laughs> Tama, tama.
Naniniwala sa Lotto. Kaya hindi naniniwala yung Lotto sa'yo. <laughs>
<chuckles> Hindi ano lang yan pang mga taong hindi, wala, wala, wala.
Grabe yung ubo. Uh. <laughs>
Wala, wala, wala. Taya na tayo.
Ano to, episode na to, puro, puro kalokohan.
Kalo kalo
Pero sige, Brodie. Oh, syempre, hawak mo na yung pera. May isang bilyon ka na.
Hmm. Oo.
Sino ang unang-unang taong bibigyan mo ng pera? Yeah.
Siguro,
Ba't nag-iisip ka pa hindi asawa mo? <laughs>
hindi. Siyempre, asawa ko.
Oh, lo.
Second, second, yung parents ko.
Nag-isip ka pa eh. Ah, yung parents mo.
Mm.
Oo, matindi. Ah, magka, eto ang tanong, Brodie.
Ah.
Magkano ang i-declare mo na panalo mo sa misis mo? <laughs> Yung totoo.
Kung mahirap yan, ah.
<laughs> Hindi nga, kasi syempre.
Hindi, mukhang mahirap yun, ah. one B, one B.
Oo. Di ba? Syempre, sasabihin mo sa asawa mo, uwi ka sa bahay mo. Pagdating, nakikita ko na si Brodie Jeff na uwi sa bahay. Syempre, may dalang dalawang maleta. Isang bilyon yung panalo eh. Feeling ko ang gagawin ni Brodie Jeff, yung isang maleta, ilalagay niya sa kotse niya. Yung isang maleta lang yung iuwi niya. Tapos pag uwi niya dun sa bahay, sisipain niya yung pinto. Bang! Gano'n.
Hmm.
Timpla mo ang kape!
Yeah.
Gano'n. <laughs> Ganon katapang si Brodie Jeff!
Gra- grabe. <clears throat> Tapang eh, no?
Diba? Siyempre, bababa yung asawa niya ngayon. Pagbaba ng misis ni Brodie Jeff, magagalit yun, siyempre, di ba?
Ah. Anong ginagawa mo dyan?
Sasabihin, anong ba't sinisipa mo yung pinto? Isang milyon. <laughs>
<laughs> Grabe, no? Pa- parang ano.
Di ba? Sasa siyempre, magugulat ngayon yung misis ni Brodie Jeff.
Mm, mm.
Ano to? Bakit nagbibigay ka ng ganito? I- i- dalawang milyon. <laughs>
Huwag kang magtanong.
Sasabihin na lang ng misis ni Jeff, pagod ka ba? <laughs> O to, limang milyon.
<laughs> Ayun, no?
Oh. A- ano? Dadagdagan ko pa? Oh, sampung milyon. Oh, anong flavor ng kape?
Wow, sarap.
Yung mga ganun na sasabihin ng misis mo, Brodie, di ba?
Sarap ng mga ganong ano, ano, galawan, ano?
Oo. Di ba?
Pag may pera, ganun kalaki yung pera mo.
Oo. Kaya nga. Tapos, Brodie, syempre, nakaupo ka na. Tatawagin mo yung mga anak mo. Masahe, masahe, masahe. Yeah, Brodie na.
<laughs> Para kang bumili ng tao.
Masahe. Oh, Brodie, Brodie. Syempre, nalapit ngayon yung panganay mo. Ayoko nga. Eh, ayoko, di ba? Ah, ayaw mo. Ha? Kuha ka ngayon ng ano, Brodie, hundred K.
one hundred K.
Punasan mo, pinagpapawisan ako. Init, pupunasan mo yung pawis mo yun, hundred K. Tapos ilalagay mo lang doon sa gilid. Oh, kung sinong magmamasahe, eh, di, ganun ka kayaman, Brody.
Up for grabs. Up for grabs ang one hundred K, oh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang tindi nun, Brodie. Yung magsisermon pala yung asawa mo, isang milyon.
Oh, isang milyon. Tingnan mo.
Uh, di ba, Brody?
Ito, ito, ito.
Uh, mag-shopping ka.
Ano?
Uh, uh, di ba?
Shopping ka lang.
Ano sasabi?
Gusto mo, punta ka sa ano? <laughs> North Pole. Sige.
Ah, tapos sasabihin mo sa asawa mo, no? Siyempre. Oh, lahat ng pera na yan, ha? Sabihin mo eh sa asawa mo. Pag yan hindi mo naubos, sabihin mo sa kanya, bro, siyempre, dami mong pera eh.
Oo. Hmm.
Pag yan hindi mo naubos, maghihiwalay tayo. Brodie, ganun ang sasabihin mo.
Ayun. Ay, di ano eh, mapipressure, no?
Mapipressure yun, Brodie. Ang gagawin ng misis mo ngayon, siyempre, Brodie, aalis yun. Magsha-shopping yun, Brodie.
Ano niya shopping yan?
Kaya, ah, <laughs> siyempre, tapos sigurado ko yung misis mo, Brodie, magsasabi yun sa'yo ng I love you.
Ano?
<laughs>
Yeah.
Of course.
Kung dati ko sasabihin ng misis mo, nasan ka na? Ang sagot na lang ng misis mo ngayon, hindi ka ba alis?
Yeah.
<laughs> Wala ba kayong inuman ng mga tropa mo?
Oo, wala ba wala ba kayong ano, wala ba kayong podcasting ngayon?
Wala ba kayong, wala ba kayong podcasting? Wala ba kayong session?
Yeah.
Diba? Ganon. Ano sa palagay mo?
Sarap lang. Ang sarap lang.
<laughs> Oh, ay, baka manood yung wife ni Jeff Burgess.
Hindi, ah, joke lang.
Ano ah, nagjo-joke lang kami.
Ano yan?
<laughs> O, di ba? Ah, nagbibiro lang kami.
Topic lang 'to, oo.
Oo, di ba?
Mm.
Kasi feeling ko, Brody, ganun din ako magiging katapang eh.
Oo.
Di ba? Alam mo yung tipong pag-uwi mo ng bahay, ang dami mong pera, di ba? Yung tipong, halimbawa, nakita mo yung kapitbahay mo. Psst, oy, pagbuksan mo ako ng pinto.
<laughs> Napagtrip napagtripan lang 'no?
<laughs> Naglalakad yung kapitbahay mo, tinawag mo.
Hmm.
Psst, oy, oy, halika ka, buksan mo nga yung pinto ng bahay ko, di ba? Siyempre, gugulat yun.
Sino ka ba? Sino ka ba?
Bakit? Ba't kita pagbubu... Isang milyon? Oh, Brady, hindi ko na alam pag di manginig yun, no? Buksan yung pinto.
Oo, sige po, sige po.
Sige po, sige po. Meron pa yung ano, Brady, papunas ng sapatos mo, Brody. Ganun karami yung pera mo, di ba? Sarap ng feeling ng ganun, Brody.
Ay, nakatapak ako ng etchas.
<laughs> Hechas.
<laughs> Yung yung one thousand 'no, pinu pinupunas-punas mo lang 'no?
Oo. Yung one thousand, yung madumi, Brody, no? Oo.
Grabe.
Ganun, ganun katindi, Brody.
Ibang klase yun.
Iba-iba yung power. <laughs> Mga mga ka, Brody, ito lang naman, eh, biru-biruan lang.
Oo.
Pero, baka siguro kapag ka ganun karami na talaga pera mo, di ba?
Oo.
Di ba? Yung tipong, oo.
Hindi ko na rin maima hindi ko na rin ma-imagine, eh, ang dami kong naiisip, eh.
Tama talaga. Ako nga, Brody, maniwala ka sa akin. Ang iniisip ko, teka, inom lang ako kape, ah.
Hmm.
Hmm. Halimbawa, Brody, syempre, manalo talaga ako ng ganun. Yun yung mga tipong pag nag-crave ka ng pagkain, di ba?
Oo, wala nang hindi mo na titingnan yung menu.
Hindi, Brody, kakain ka lang, punta kang Paris.
'No? 'Yun, oo.
Diba? Diba? Gusto ko ng spaghetti ng Paris. Punta kang Paris, Brody. Ganun ka na mag-aksaya namin.
O ngayon na.
<laughs> Pare, kaya hindi tayo maging ano, eh, financially stable eh.
<laughs> Yun na yun na agad 'no?
Dahil pag may pera tayo, feeling ko, Brody.
Yun na agad ang naiisip, ay naku.
<laughs> Wala. Iba na yung maano natin, Brody. Alam mo yung gagawin mo yung kakaiba kasi dahil mong pera.
Oo.
<laughs> Diba?
Puta pero ngayon ano, yung isang yung isang billion na yun parang ang liit lang, nai nai-imagine.
Maliit pa sa'yo yun, Brody. Kula, so, kailan, kailan, ilan daw dapat manan, ilan billion dapat ang mapapanalunan?
Maliit lang, hindi maliit lang. Hindi. <chuckles> Mga fifty. <laughs> fifty. Hindi, kidding aside sa mga ano yan, ah, sa mga mayayaman dito sa Pilipinas, maliit ang one B.
Oo. Pero alam mo, I, I believe yung mga taong ganun. Tumutulong yun na kahit hindi nila pinapublic.
Oo.
Sa dami ng pera nun, di ba?
Oo.
Siyempre.
Hindi kasi maganda kasi dun yung nag-ano sila, nag-experience sila ng hardships is all throughout their lives.
Eh, ah, sabagay, may mga kwento rin sila sa likod ng ano.
Kaya may mga kwento sila, oo, hindi hindi mo alam, may may ano diyan.
Kaya nga eh.
May experience na you know. <chuckles> Mahirap.
<laughs> Mahirap. So, Yun, no? Medyo short episode lang naman tong joke time namin mga Ka-Brodie. Kayo ba, tanungin namin kayo. Anong gagawin niyo pag nanalo kayo ng one billion pesos?
Oh, one B ah, one B.
one billion pesos, oh, mga Ka-Brodie.
one billion pesos eh. Kasi yung mga <clears throat> natandaan ko, 'di ba, yung way back mga two thousand nine or two thousand ten, may nanalo from North eh, parang Pampanga yata.
Oo. Mm-mm.
Napakaswerte ng tao yun. Hindi ko alam, eh, hindi ko alam kung nasa na siya.
Matindi ba?
Pero ano siya eh, parang nasa U S yata.
Oh, yun.
Hindi ko alam kung paano niya na-deposit yung oo.
Sa dami ng pera na nun.
So, yun ang ano, kwento doon.
Ang daming pera nun, one billion.
Dati, pumipila pa.
Yeah.
<laughs> Pumipila pa ako.
Parang ano ka lang.
Ini-imagine ko na. Sabi ko nga eh, kahit ten thousand per day lang ang gastos ko. Sustain din, basta hindi ako mag-ano, oo.
<laughs> Hanggang mamatay ka na. <laughs>
Oo. Makikinabang ano, <clears throat> generation to generation. Basta mga ten thousand per day lang.
Oo. Parang ano to, yung kwento ni ano, sa Seven, si Pepito Manaloto, di ba?
Oo.
Di ba? Pero siya naman, parang, ano ba yun, nagtayo siya ng negosyo, di ba? Parang gano'n lang yun.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Pero yun yun, di ba?
<laughs> Oo.
Nag-start sila sa sa ticket, di ba?
Mm. Mm.
Uh, although hindi ko naman din na subaybayan yung palabas niya.
Oo.
Pero alam ko yung nga, nanalo sa lotto yun, di ba? Lahat naman tayo, nangangarap tayo manalo sa lotto.
Oo.
Problema lang, di tayo tumataya, di ba?
Hindi ko kasi, hindi ko kasi talaga, nung time na yun, oo, tumataya ako, pero kasi na-realize ko, hindi, hindi na.
<laughs> Ngayon, hindi ka na tumataya.
Kasi, iba talaga yung hard work.
Alin? Hard work.
Kasi, mada- kuma- parang mangyayari yan, oh, manalo ka ngayon, easy money lang yan eh.
Oo.
<clears throat> Hindi mo naman yan pinag, oo, hindi mo naman pinaghirapan yan.
Bye-bye away din siya, no? Fly, fly away.
Kaya nga lahat ng mga nananalo ng lotto, uh, would end up being poor din. Ganun din yan kasi, ano yan, oo, broke again.
Broke again, ganun.
Kasi nga, ang mentality nila, ah, hindi nila naranasan yung ganitong buhay. So, all out sila. Ah, sasakyan, bahay, gusto nila hotel, hotel sila titira, gano'n.
Kumbaga, uh, tapos no, yung kadalasan parang normal nababaon pa sa sugal, no?
Oo, gano'n.
Oo.
Oo. Kasi sugal, sugal, actually, sugal yung lotto na yan eh.
Uh, nababaon talaga sila sa sugal. Oo. Di ba parang pag nagkapera sila, diretso agad sila sa casino, yung mga, parang they wanted to experience the life that they never had before.
Oh. Hmm. Oo. Oo.
Parang gano'n. Mabigat, no? Pero di ba sayang yung opportunity, di ba?
Oo.
Isipin mo. Yung mga pera, ang hirap kitain nun.
Gusto ko ma-experience pag ako nagkaroon ako ng one B. Ikaw mismo, sabi, sampalin ko ng pera, one million.
<laughs> Tigil mo na yung pagpa-podcast mo, Marvin. Nanggigigil ako sa'yo eh.
<laughs>
Di ba? Pero gusto ko sabihin ko sa'yo, opo, opo, Sir Jeff, pasampal po ng isang milyon.
<laughs>
<laughs> Pag ako na, opo, pasampal po dalawang milyon, di ba?
Naku.
Kada isang araw na makikita mo ako, di ba?
Hmm.
Pare sa sobrang yaman mo, di ba yung mga tropa mo? Pag na, oh, ang naiinis ako sa mga mukha nyo.
Mm.
Niya kayo dito, pag sasampalin ko kayo isang daang libo, araw-arawin mo yung tropa mo ng gano'n.
<laughs>
No? Makikita mo yung tropa mo, araw-araw hahanapin ka rin para sampalin mo lang sila ng one hundred K, bro.
Totoo, no? Walang kahirap-hirap.
<laughs> Pare, isipin mo yung, yung kung gaano ka-powerful yung pera, no?
Pero,
Kung anong pwede mong gawin sa pera, no?
mm, mm,
Pagdating talaga sa showbiz, no?
Hmm.
Daming pera.
Dahil
Dati nung hindi pa uso ang platform ng social social media, di ba? Parang lahat nasa mga T V lang, no?
Hmm. Oo. Ikaw ba, nag nag-try ka ba na mag-ano, mag-audition, ganyan?
Ngayon, mm, mag, saan?
Kahit saan.
Ano, um, meron ako one time, nag-try ako sa ano, sa, ano ba yung dati na, yung Mix?
Ah, talaga?
Yung D J.
Mm.
Nagkaroon kasi ng D J search noon sa buong Pilipinas, yung Mix, di ba?
Mm.
So, parang back then, parang gusto mag-D J.
Hmm.
Kaya nga tayo nagpa-podcast ngayon kasi parang, di ba, gusto ko rin minsan mag- So, nag-try lang ako na mag-audition dun sa uh, Mix na yun.
Oo.
Pero yung araw kasi na yun, hindi naman ganun karami rin yung pila.
Hmm, hmm.
Kumbaga parang, siguro nung, o maaga lang din siguro ako.
Oo.
Baka maaga lang ako dumating. Parang nasa mga pang thirty ako nung nakapila ako. It's a great experience kasi uh, makita mo, harap ka sa camera, tapos magpapakilala ka.
Mm, V T R ano?
Oh, yung V T R.
Mm.
Oh, yun. So, na-experience ko yun. Masaya, masaya. Although, syempre, hindi naman ako nakuha doon. Ang dami.
Oo.
Isipin mo, dami nag-audition. Diba? Kumbaga, best among the best yun.
Ah.
Yeah. Pero, masasabi ko na, at least, di ba?
Mm, na-experience mo yun?
Like, experience ako. Parang laking bagay ng ano ah. Sa ngayon kasi, ang sobrang powerful na ng social media. You, you can be anybody na ngayon.
Oo.
Dati, kumbaga, para makilala ka through television lang, di ba?
Saka Oo, ang social media ngayon is parang ano, eh, isang celebrity ka na, eh, basta ma dumami ang followers mo, eh, trending.
Yes, basta mag-trending ka lang, di ba? Oo. Kumbaga, pwede mo nang i-showcase yung sarili mo. Di ba parang yung kwento nga ni, ano, ni Malupiton?
Oo, tama.
Parang he tried na mag-audition sa, ano, pero, di ba, hindi siya nakuha, hindi siya na, ano. Pero nung nagkaroon ng social media, yun, tingnan mo yung talent ng tao, di ba?
Mm.
Sobrang galing niya, di ba? He act naturally, ang galing yung, di ba?
Oo.
Alam mo, tawa talaga. Una pa lang na hindi pa ganun karami.
Hmm.
Yung Happy Friends pa lang yung nakikita.
Oo.
Natatawa ako sa grupo nila eh.
Hmm.
Pero, pero syempre, ang showcase doon, si Malupiton, parang siya yung ano, di ba?
Oo. Siya yung pin nag-spearhead nun, eh, 'no?
Oo. Pero magagaling yung mga kasama niya, yung sa Happy Friends na yun. Tawang-tawa ako nun. Diba, parang naturally dahil sa pagkikwentuhan nila magtotropa, di ba? Nag-boom yung ano nila.
Saka ang maganda kasi nun, ikaw ang director ng sarili mo, 'no?
Oo. Yeah.
Walang magsasabi sa'yo na ganito gawin mo, ako lang, ako lahat.
Yes, oo, diba? Sabi niya nga eh, parang yung kay R D R napanood ko kasi yung ano niya, di ba?
Hmm.
Parang sabi niya, ang dami niya ring hardship na inabot sa buhay niya, di ba?
Oo, M M K din ang ano nun, kila M M K ang buhay nun.
Oo, matindi yung ano nun. Kasi, sa bagay kasi hindi naman siya mag-i-strive hard kung talaga meron siya sa buhay niya, di ba? Kasi syempre, hirap siya eh.
Correct, oo.
Dumating sa point na ang dami niyang pinasukan na trabaho, pero nakikita niya yung sarili niya na gusto niyang may magawa, di ba? Parang, eto, gusto ko talaga to. Siguro baka magpatawa, yung ano, Mark. Kasi pare, pag tinignan mo siya sa, ano, sa SOCMED, yung mga video niya na mag-isa siya.
Hmm.
Di ba? Sobrang nakakatawa eh, na natural yung mukha, di ba?
Ah, totoo.
Ah, ang galing, ang galing lang.
Tas yung paghaham pa siya.
Oo.
Gaganon-ganon 'no?
Di ba? Yung ti- yung tipong <laughs> Oo.
<laughs> Nakakami <laughs> makangain ng tao 'no?
No, minsan nga, di, minsan nga Brody, pag nagbibiruan tayo sa messages, yung mukha niya pa yung <laughs> sinesend natin, yung meme niya, di ba?
Iba-iba. <chuckles> Totoo.
Oo. Na, nakaka-inspire lang yung mga ganung tao, di ba?
Hmm.
Pero tama ka, dapat, ano, ah, actually, mentality na rin kasi ng mga Pilipino yan, eh, na parang mahilig tayo sa swerte.
Oo.
Di ba kaya ang daming nagtumatangkilik sa loto?
Oo. Pero kasi tingnan mo
Pero dapat yung swerte, di ba? Pero yung swerte natin, dapat hindi natin iniisip na dahil swerte lang tayo kaya tayo nagsasucceed. Tama ba?
Oo, tama. Kasi oo, hard work talaga, eh.
Dapat may hard work din, no? Oo. Yung ano niya.
Dun ka suswertehin, eh, sa hard work mo.
Mm.
Hindi yung talagang dadapuan ka ng swerte, kalokohan yun. Kasi ang swerte, one in a billion siguro, 'di ba?
Oo. Para mas mataas pa yung chances na makidlatan ka siguro.
Oo. Oo, tama. Oo, totoo yun, oo.
<laughs> Di ba? Kaysa manalo sa loto.
Oo.
Pero sabi, tama ba? Sabi nila mas mataas mana ang chances na manalo ka sa loto kaysa makidlatan.
Feeling ko, oo. Oo.
Pero kung kung titignan mo, 'di ba, parang mas nakakatawa na lang isipin na baka pwedeng makidlatan kasi pag umuulan, lumabas ka ba?
Mm.
<laughs> Takot ka nga makidlatan.
Totoo. <chuckles>
<laughs> Unlike sa loto, ikaw lang yung lumalapit sa ano, hindi ka pa manalo-nalo, di ba?
Yung possibility ng ano, napaka-slim.
Ayun, ano.
Kaya ako hindi na rin ako dun.
Oo.
Dati sinasabihan ko pa yung kapatid ko, eh. Siyempre eh, bawal kasi sa ano, sa'min yun kasi sa religion namin.
Mm. Yung alin? Ah, okay. Bawal ang sugal.
<chuckles> Oh, bawal, oo. So, ako no'n, kahit paano siyempre sabi ko pera 'to, eh, ano, tumatayo ako, ah, tumataya ako.
Ah, oo. Oo, sayang din. Tumataya ka. Ano yung tumatayo sa'yo?
<laughs>
<laughs> Brody, anong tumatayo sa'yo?
<laughs> Hindi, gano'n.
<laughs>
<laughs> Pero yun nga, hindi ako naniniwala dun na pina-realize din yun ng kapatid ko na wala walang ano yan, it's not worth it kung tataya ka diyan.
Mm.
Mawawalan ka lang ng pera. Hmm.
Ako naman, ah, sa loto, pag minsan namamalengke kami ni misis, di ba?
Hmm.
Minsan kasi ang, ang loto outlet katabi ng mga palengke.
Oo.
Doon, Brody, tumataya ako doon. Awa naman ng Diyos, di pa rin ako nananalo. <laughs>
Oh, 'di ba?
Di ba? Yung ano.
Eh, kung baka mamaya kung kumidlat dun, jackpot ka.
Oo. Ang, ang tinitignan ko na lang doon, tuwing tumataya ako ng loto, pag di ako nananalo, yung pera na binigay ko doon, at least nasa charity. Di ba?
Oo.
Charity sweepstake naman siya. Di ba?
Charity, charity yan sa mga Hmm.
Oo. Kasi ganito, Brody, ah, bigyan tayo best example. Yung tax natin, di ba malaki pag nakakaltas sa sweldo natin.
Hmm. Oo, oo.
Pero doon walang, walang chance yun na manalo ng one billion.
Hmm.
<laughs> At least yung lotto, mga twenty pesos, forty pesos lang. <laughs> Nakadonate ka na, may pag-asa ka pang manalo.
Hmm. Correct, oo. Yun nga, eh, pero
<laughs> Di ba?
Diba?
Pero pero kung kung eventually kung eventually, yun yung gagawin mong kung araw gagawin mo siya araw-araw, hindi siya
Nakakatawa. Pero tama naman yung sinasabi mo. Oo, hindi, hindi. Tsaka meron kasi, Brody, nakikita ako.
Hmm.
Minsan pag namamalengke kami ni Missus Brody, may nakikita ko talagang ang daming pantaya. May minsan may ang daming numero, may five hundred pesos ang binabayad, may one thousand.
Oh.
Parang ano na, parang I, I don't know, Brody, ah, parang gumagastos na talaga.
Hmm. Oo.
May ganun talaga, may ganun. Nakikita ko talaga minsan pag namamalengke kami ni Missus Ayun. Kaya sabi ko, at isipin mo to, ang daming tao nagugutom, pero pag tumaya ng luto. Tapos, Brody, may, may, may matindi pa.
Yun, eh, ta's nangungu baka
Yung mga nagkikiskis na gano'n.
Oo.
Brody, nakikita ko talagang, isa pa nga po, minsan may bundle pa ako nakikita, Brody, nagkikiskis na nga na.
Ibang klase 'no?
Oh. Pero I mean, kung may means naman silang gawin yun, bakit naman hindi? Call naman nila kung, kung nagpapasaya sa kanila yun, di ba?
Oo, pero kasi baka mamaya baka mamaya yun yung nako-compromise na yung family nila, hindi naman maganda, 'di ba?
Yun ang problema, oh. Kasi meron naman, meron ako parang dating na um, nakitang story sa so- social media na yung paglaro niya ng mga ganun, ang tawag doon, yung parang ini-swipe, parang ganun, kini-scratch nila.
Oo. Oo.
Parang yun na lang daw yung nagpapaligaya sa kanya. Pero marami siyang pera. So, may means siya.
Oh?
Diba? Kumbaga masaya lang siya, natutuwa lang siya na mag-scratch na mag-scratch, tas nababalik na yung pera niya pinapataya.
Talaga? Hmm. Eh, bakit kaya hindi na lang niya tayo bayaran, tayong taga-scratch.
<laughs> Diba? I mean, kasi baka may mga tao talaga na yun yung parang nagpapaligaya sa kanila. Kumbaga kanya-kanya naman tayong ano, happiness yan eh.
Oo.
Ayun, so masasabi mo na hmm, swerte pagka ganun. Kumbaga hindi ka naghahanap ng pera, naglalaro ka lang.
Oo. Oo.
Eh minsan yung mga taong hindi naghahanap ng swerte, yung pa yung sinuswerte, di ba?
Oo.
Ah, sino ba, di ba?
Lalo sa pag-ibig ano.
<laughs> Pare, may magandang episode tayo sa pag-ibig.
<laughs> 'Yan.
Uh, and that's another episode mamaya mga kabrody. Sa ngayon, uh, medyo sana natuwa naman kayo ng konti, medyo nag, uh, nag-joke tayo.
Hmm, kahit paano to lighten up the mood, mm, or
<laughs> Oo. Kayo, kayo kaya mga kabrody, sila kaya, ano ang gagawin nila sa isang bilyon, no? Ano sa palagay mo?
Siguro eh, sila na yun. <chuckles> We will live <laughs> anuhin na lang natin yung imagination nila, 'di ba?
Brody, ano ba yung ano? Huh? Hindi.
Ay naku.
So, thank you mga kabrody, no?
Thank you mga ka-brody at
Mamaya ulit. Maraming maraming salamat and bye-bye.
Thank you and bye-bye.